Hello guys, for today's video guys. So ngayon, ah, nakabili kami guys ng fifty pesos worth of <laughs> worth of fifty pesos guys na oh, hipon. Hipon tawag dito. Yan. Ganun ka.
Namin ano yan, kakao ko ay law. Namin kamo na naman
Ikat mo lang, ikat.
pag-ahon nato tapos sino na nato. Tapos sila mag-live ngayon. Hello guys, dito kami ano. Kami na.
Ligo, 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 ligo lang guys. Huwag may time, no?
Oh.
Ha?
Nakamalalim nito. Dito kami namin.
Hmm, ano siya guys? Nawala na yung tao.
Ano ba? Ano guys? Ito ito lang guys. Oh, tama? Kanina dito rin, oh. Tapos ngayon dito na lang.
<laughs>
Wow. Wow. Yan siya.
Hmm.
Hmm, mukhang.
Yan na.
Nababa na ako.
Yan. Hanapin mo na lang.
Ha?
Ah, sayang. Uy, ay, buhay na buhay, buhay na buhay.
Uy, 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 uy.
<laughs> Uy.
Oh.
<laughs>
Laki pa mo. Ano mo?
Oh.
Sarap yan eh, wala wala. Hindi
Hmm, buhay na buhay. Oh.
Oh.
Tumatawa yung bisik-bisik pa. Bisik-bisik ah.
Buhay na dito. Kaya mo ah.
<laughs>
Ano yun?
Yan guys, yan.
Kakaus ang ano. Ay niya, buhay niya.
Hmm.
Buhay yan oh.
Oh, shout out dyan dyan kay ano, kay Boy Tapang at saka kay kina <laughs> sino yan? Tawag dyan.
Tama nga. Ito idol ah.
Hmm. Idol.
Ay, idol ko ah. Ayun, makakamata hipon ah.
Tapang.
Kain tayo ng hipon ah.
Bon. Buhay.
Ako na ay. Ikaw man.
Yung
Sige, ako ah. Hindi, namin to. Gusto niyo kumain ng ikaw.
hindi mo na magkaon. Hmm, eh, dito. Oh, wow.
Buhay na.
Yan, yan tinatawag dito seafoods guys, no? <laughs> Ganyan.
Buhay na. Mm.
Buhay na buhay guys, no?
Wow!
Tingnan nyo.
Gulod to. Oh, nadlok ako.
<laughs>
Wait! Wait! Ah, katakot ah.
Ah, agat yan guys. Agat yan.
Ay, wala pa rin kapagat. <laughs> Wala pa rin kapagat.
No.
<laughs> Hindi nakakagat pero natakot tayo.
Oh. Ha? Yan tawag sin eh guys, puyo.
<laughs>
Puyo. <laughs> Puyoy.
Uy, uy, tawag dyan guys.
Sa amin.
Oo.
Ayun na.
Guys. <laughs>
Puyoy na. Guys, oh.
Yan guys, yan guys.
Oh, no. Oh.
Tawag dyan. Hipon.
Isda pa, buhay pa, oh. Buhay pa isda.
Hmm. Gunggong dyan, tawag dyan.
Go.
Gunggong. Yan. Maliit, igong-igong. Yan, sarap ng init. Wow.
Sarap. Hindi pa na maubos yan.
Ah, diba?
Hindi, dadami. Mukbang na din kay kala ko sa ganun nila.
<laughs> Mukbang tayo ng buhay. Buhay na hipon guys. Yan. Wow.
Ano maubos na. Ha? Tama kayo.
Pong.
Kaya ka na pa, pagpakay.
Wala, kumakaon ka, kaon na.
Ha?
Hmm, kain.
Saan lang tayo, ha?
Hipon.
Wala nga bla.
Ah, <laughs> wala, wala, wala.
Yan na. Lagi pa mo.
Wala.
Hindi na.
Gato. Hmm, sarap yan guys, no? Ah, buhay na buhay pa, no? Baby. Tawag dyan.
Kasi ka.
Oh, hipon.
Ano na yan? Yan o. Mga kang kamay. Op!
Itlog.
Pisikaw. Op!
<laughs>
Op! Takbo na yan. <laughs> Yan. Ah.
Guys, yan. Yan.
Oo, panita na. Ah, lagyan na yung balat. Kukunin na balat. Tapos, ito ka po. Ito ka po.
Pong! Asya, Pong!
Yan. Yan o, na, wala na.
Wow.
Ano sila? Kita ko.
<laughs> Ay, kuwan.
Grabe ah. Sarap. Ah. Yan, yan, bilang, wala.
So guys, five, five minutes tayo guys, no?
No.
Oh.
No. Yung puwit niya, oh, gumagalaw-galaw pa kahit nawala ng balat.
<laughs>
Ah. Ah. Matamis-tamis pag medyo buhay pa. Buhay yung ano, kainin mo. Tamis.
Tamis.
Yan, may ipon na maliliit. Ito yung ginagawang ano, ginagawang bagoong.
Oo.
Bagoong, yan. Ginagawang bagoong ito guys, na, na maliliit. Yan, okay.
Tawag. Yung ginagamos ba? Ano yung tawag?
Tapos sa aming tawag na ginagamos.
Ginagamos.
Ha? Mga dinadala sa Maynila, mga ano, ito na yun. Ito na yun sila.
Hmm. Yan, oh.
Mga may hipon na malaki.
Tingnan natin guys, oh.
Ito, Tawag nito sa atin, sa Manila, hipon talaga.
Hipon. Hmm.
Ha? Pero ito, ito pa lang yung samo niyang hipon. Sa Bisaya, ito pa lang yung hipon.
Yung hipon, oh. Yan oh.
Ini ha, pasaya na ni.
Saya na na sa amin.
Oo, kung tawag sa Manila, uh, ano na yan, hipon.
Hipon.
Malaki, malaki maliit.
<laughs> Hipon pa rin.
Hipon pa rin.
Yan ang tawag sa lukon doon.
Pag dako nito sa amo, tawag na lukon.
<laughs> Lukon.
Pero sa, ano, sa Manila, ano tawag niya pa?
Hipon pa rin.
Hipon mangyamo.
<laughs>
<laughs> Hipon mangyamo.
Galing. Ang galing. Ang galing.
Galing ng bata na to.
<laughs>
Hmm. Hipon mangyapon ah. Ano guys, oh. Hmm. Thank you for watching ah. Uh, ano, like and subscribe. Huwag niyo kalimutan.
Alright.
Like and subscribe.
Vertod T V.
Vertod T V.
Isa.
Uh, akong ano, guys. Last. Ano tao? Huwag na isa. Pareho.
The last time.
Oh. So, uh, ano to? Mana pa ubos lang kay basin lakit yan tao, damo ni. No?
<laughs> Mm.
Hmm, no? Ah, mukbang. Ayos lang. Ha?
<laughs> Ayos.
Thank you, guys. Uh, uh, ano, see you there.